Baka kulang kayo sa tulog, Katupa Vlog. Tanong ko sa'yo, saang talata mababasa na utos ng Diyos na magsamba sa araw ng linggo? Pakisagot lang. Well, Katupa, hindi po ako ang sasagot. Biblia po ang ating babasahin at inyo pong pakinggan at unawain. Ganito po, Katupa, ang sagot ng Biblia sa Leviticus 23 talatang 3. Ang sabi dito, may 6 na araw kayo para magtrabaho. Ngunit sa ikapitong araw ay magpahinga kayo dahil ito ang araw ng pamamahinga. Huwag kayong magtrabaho sa araw na ito. Sa halip ay magtipon kayo upang sumamba dahil ito ang araw para magpuri sa Panginoon. Ayon sa iyong katanungan, saang talata mababasa na inutos ng Diyos na sumamba sa araw ng linggo? Ayon sa sagot ng talata sa Biblia, ang sabi dito, may 6 anya kayong araw para magtrabaho. Ngunit ang, ano raw, ikapitong araw ay magpahinga kayo. Ano ba ang ibig sabihin o katumbas sa panahon natin ngayon na ikapitong araw? Hindi po ba't sa loob ng isang linggo ang ikapitong araw ay araw ng linggo? Kaya ito po ang talata na sagot sa iyong katanungan. Tuloy po natin ang pagbasa, no? Ang sabi dito pa, dahil ito ang araw anya ng pamamahinga. Huwag kayong magtrabaho sa araw na ito, sa halip ay magtipon kayo. So ano ang katumbas ng magtipon? Ito po anya ay pagkakaroon ng pagsamba. So napakahalaga po pala sa ating Panginoong Diyos sapagkat hindi lang sa araw ng pamamahinga, kundi ito po anya ay araw ng pagsamba o araw para sa ating Panginoong Diyos, para siya ay purihin. So kaya, Katupa, no, sa talatang binasa natin, ang mga tao po pala ay pinagkalooban ng Panginoong Diyos na magtrabaho sa loob ng 6 na araw. Ngunit ang kanyang habilin, ang ikapitong araw, ay ibibigay para sa kanya upang siya ay purihin sapagkat ito yung araw ng pamamahinga at araw din para sa kanyang kalwalhatian at pagpupuri sa kanya. Hanggang dito na lang po tayo, Katupa. Maraming maraming salamat sa katanungan mo.